Time na lahat tayo magtulong-tulungan para magamot itong malalang epidemic na for me. Example, recently, merong bus driver na nahuli ng mga pasahero habang nagmamaneho, nag-online gambling. Paano na kaya? Umaga yon. Paano na kaya kung sa gabi, wala nakitang pasahero, nag-online gambling siya, nabangga, disgrasya. Meron pang jeep driver na nahuli din ng mga pasahero na nag-online gambling habang nagmamaneho. And meron pang sa PITX ata yon, ni-raid ng mga pulis, lahat ng mga bus drivers lulong sa online gambling. Napakarami ng taong lulong dito sa online gambling kasi napakadali ma-access. As a matter of fact, sa programa ko sa Wanted sa Radyo, hindi ko na mabilang recently yung puntahan ng mga magulang na nagreklamo, yung kanilang mga asawa, anak, especially mga estudyante, hindi na nakapag-aral, napupuyat, at nangungupit na sa kanilang mga magulang para lamang makapag-online gambling. Especially itong scatter. Sobrang lala na. Something has to be done. That's why I'm filing a bill na total stop, hindi yung regulated, hindi yung strictly regulated. For me, no. It has to stop. Grabe na. Kailan tayo titigil kung bagsak na ang ating bansa, ang ating lipunan? We have to step on the brakes right now. And with your help kayo sa media, ma-disseminate properly itong information na ito para sa kaalaman ng lahat na meron tayong sakit sa ating lipunan sa pamamagitan ng epidemic, kung tawagin ko, nitong online gambling. Go ahead, please.
Sir, kasi may ilang senators din na nag-file na ng bill on online gambling, but they want strict regulation lang kasi kapag total ban, baka magkaroon ng underground operations lang, sir. So, allow it but with stricter regulations po. Like, hindi pwedeng 18 and above, yung mga ganun, sir. Ay, 18 and below, I'm sorry.
Okay, well, hinahangaan ko yung mga kasamang senador na nagsabing strictly regulated itong online gambling. Pero ako, in my opinion, kailangan talaga total ban. Yung sinasabing baka mag-underground, eh, nandiyan naman ating kapulisan, nandiyan yung ating NBI, nandiyan yung ating PNP. Anong ginagawa ng kanilang mga intelligence funds para tugisin kung sino itong mga nag-underground? As simple as that. Let them do their job. Otherwise, tanggalin mo yung mga pulis na hindi trabaho.
Sir, when you say total ban, lahat, pati accredited ng PAGCOR, sir?
Lahat, pati accredited ng PAGCOR. Kasi, tingnan nyo, kahit na paslit, nakakapagsugal. Very accessible itong online gambling. Why not put a stop into it? As it is, may problema na tayo sa mga casino. Ang dami ng casino left and right. Magpapatayo ng casino. In fact, balita ko, may magkakaroon ng casino pa sa Boracay. Kung saan-saan na, pinapayagan na magkaroon ng casino. Problema na yan as it is. Marami na sisirang buhay, mga negosyante, dahil nalululong sa sugal sa casino. Now, here comes online gambling na hindi lamang mga adults ang nalululong, kundi ang nakakatakot dito, mga kabataan, estudyante, as young as 10 years old.
9 years old, naglaro ng scatter. Hindi nakapag-aral, hindi nakapagtulog, hindi nakatulog. Kumukupit sa kanilang mga magulang para makapag-scatter lamang. Ano to? Anong klaseng bansa meron tayo ngayon? Grabe na. At bakit ito pinapayagan ng PAGCOR? Kaya nga I'm calling, yung sinasabi ng PAGCOR, for now, itigil na rin muna yung ads sa mga online gambling. Eh, galing ako sa bahay ko, papunta rito, binilang ko, 7 ang billboard ng online gambling. 7. So, nananawagan ako sa PAGCOR maging sa ad board. Do your share for now habang gagawa ko ng bill. Of course, matatagalan yan. And habang pinag-isipan siguro ng ating sa executive kung anong gagawin nila, do something, itigil na muna lahat ng advertisement sa online gambling. Kasi ang sabi ata ng PAGCOR sa prime time lamang. Bakit lang prime time? Eh paano sa hindi prime time na may mga bata nanonood din? So dapat tigil yan sa TV, radio, newspaper, social media, lahat. Eh kung nagawa natin yan sa sigarilyo, remember dati sigarilyo left and right, may advertisement yan. Lahat ng platform sa media, napatigil. So bakit hindi natin mapatigil itong sa online gambling? Kung gusto ng PAGCOR, kaya nilang gawin. May kasabihan nga, kung gugustuhin, maraming paraan. O may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan o may dahilan. Yun lang yun eh.
Paano naman, sir, yung ano, mga celebrities na kilalang kilala, tas sila pa talaga yung nag-endorser?
Yun nga, nakakalungkot nga. I don't have anything against those celebrities. Eh, siguro sa kanila, trabaho lang, walang personalan. Pero ang hindi kasi alam din itong mga celebrities na nag-endorse itong online gambling na maraming nasisira. Who knows, baka mga kamag-anak nila, kakilala nila, mahal nila sa buhay, ay nalululong na sa sugal na ini-endorse nila mismo sa kanilang social media accounts or sa TV or radio.
Sir, paano yun? May mga malalaking tao daw, including lawmakers, ang engaged sa online gambling operation.
Very good. That has to be investigated. Dapat imbestigahan. Sino yung mga politiko, sino yung mga malalaking opisyal na involved sa online gambling, online gaming? Di, sampahan ng kaso ombudsman. Sampahan ng kaso Sandiganbayan. Find out who these people are.
Kung legal yung operation. Pero kung legal, sir.
Kahit na sabihin natin legal, dapat ang mga politiko ay nagsisilbi sa taong bayan. Ang pangit naman, yung kanilang pinagsisilbihan, yun yung tinatamaan ng kanilang negosyo o yung kanilang involvement, yun yung nasisira yung pamilya. Yun yung nawawasak yung pamilya dahil nalululong sa sugal.
Sir, sinasabi rin malaki magiging foregone revenue kapag total ban ng online gambling.
That is correct. 140 billion, I think, if I'm right. Pero marami naman pwedeng pagkukunan ng 140 billion na mawawala. Just think of it, 140 billion. Kumpara naman doon sa nasisirang pamilya, nasisirang mga Pilipino. I think the benefits na nakukuha ng ating gobyerno mula sa revenue ng online gambling outweighs the ill effects.
Saan tayo? Eh kung dahil sa 140 billion masisira ang napakaraming pamilyang Pilipino, maraming malululong sa sugal, bakit di natin itigil na itong online gambling?
So sir, considering yung situation, sabi niyo ang dami ng lulong dito sa online gambling, hindi na ho kakayanin ng strict regulation sa tingin ninyo?
For me, hindi eh. Well, yung iba sabi, dapat 18 years old lang and above. Naku, ang wise ng mga Pilipino. Eh, yung 10 years old, pwede naman niya hiramin yung cellphone ng parents niya. Pwede naman niya hiramin yung cellphone ng kasambahay niya na nakakatanda. Pwede siya manghiram ng cellphone ng mga taong kakilala niya mas nakakatanda sa kanya. Wala rin. Wala rin. At ngayon, sa GCash, sa PayMaya, nandyan palagi yung online gambling na naka-advertise. So, very accessible. Sa online gambling, unlike before, tingnan nyo guys. Gusto mo magbingo? Pupunta ka sa mall para magbingo. Gusto mo magsabong? Punta ka sa sabungan para magsabong. Gusto mo magkarera? Punta ka sa racetrack para magkarera. Ngayon, kahit nasa loob ng CR, habang you're doing your thing, pwede ka mag <laughs> online gambling. Pagkatapos mo siguro, natalo ka na ng 10,000. Ganon katindi ang online gambling. So pag wala na itong online gambling, yung mga sugarol na gusto talagang magsugal, then punta sila doon sa venue ng sugal na gusto nila. Ngayon pati, meron pa nga igagamba, pa yun. Totoo yan. Lahat ng klaseng sugal na maisip niyo, e-billiards, nandyan na. Who knows kung ano pa yung mga susunod na mga kabanata nitong e-gambling mga operators, kung ano pa maisip nila. Matindi. I'm calling upon PAGCOR for now, ipatigil niyo na muna lahat ng advertisement sa lahat ng platform ng e-gambling. Sabi niya, papatigil niyo. Eh, kanina lang pagpunta ko rito. Ang dami. Dami mga advertisement pa rin. And sana magkaroon muna ng moratorium habang nagde-decide yung ating executive kung paano nila i-handle to.
Sir, kasama yung sports betting?
As long as it's online, para sa akin. Ngayon, kung gusto mo sports, anong klaseng sports?
Basketball, sir, may ending. PBA, NBA.
Basta't online. Kung gusto mo magtaya ka, di maglagay na lang si PBA na yung parang pupunta ka doon at mananaya ka, parang ginagawa sa horse racing, di ba? Meron yung pupunta ka sa tayaan, doon ka tataya. O gawin na lang legal yun. Magkakaroon ng mga, ano bang tawag niyan? Yung patayaan para sa gaming, parang nangyari sa Las Vegas. Kung gusto mo magtaya sa basketball, punta ka sa isang casino at doon ka tataya. Pwede sa casino.
Sino na lang?
Punta sila sa casino para maging deterrent yun one way or the other. Natatama rin, eh, ba't pa ako pupunta, umuulan o tinatamad ako, hindi ako pupunta na lang, saka na lang. Whereas ngayon, gusto na maglaro ng basketball or anything, sa gambling, eh, nandiyan yung online.
Sir? Saying, sir, na yung mga pasugal na yon na online, pwedeng sa casino na lang. Doon na lang lahat tumaya kasi bawal ang mga minor talaga doon.
What I'm saying is, kung hindi lang sa casino, alam, sinabi ko na kanina, gusto mo mag-bingo. Eh, di ba dati-dati, pag mga bingguhan sa mga mall, punta kayo sa mall. Gusto niyo magtaya sa sabong, punta kayo sa sabungan. Ganun lang dapat, merong venue na pupuntahan. Unlike ngayon, very easy, very accessible, anybody can play. Kahit na pastit, kaya maglaro ng Sugal sa pamamagitan ng online. Especially nandiyan na yung GCash, nandiyan yung PayMaya, napakadali.
Sir, ang PAGCOR sabi nila hanggang August 15, meron para i-take down lahat ng ads, yung billboards, sa mga bus, etc. So you're saying dapat ngayon na?
Bakit August 15? So between now and August 15, so marami pa malululong sa sugal. So kung gusto niyo ng PAGCOR, sabihin kanina, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming excuses na hanggang August 15. Why August 15? Let's do it now. Ganun dapat. Ora mismo. Kasi lumalala at lumala na talaga yung problema. Yan na nga, yung nabalitaan natin. Alam niyo naman siguro yan. Bus driver, akalain mo, habang nagmamaneho, nag-online gambling, buti na lang nakita ng mga pasahero at pinigilan siya. Eh, paano kung hindi nakita? Paano kung gabi natutulog yung mga pasahero?
Sir, tapos doon sa revenue, sir, saan natin pwedeng kunin specifically yung mawawala kung hindi sa online gambling?
Disgrasya. Marami naman pwedeng pagkukunan ng budget yan kung gusto natin pamahalaan. Di mag-allot ng budget para sa social services. Di ba? Kasi I think 40% of the sa online gambling, if I'm not mistaken, ng revenue from PAGCOR ay napupunta sa social services. So di pondo na natin yung DSWD. Itigil natin yung mga GL na yan. O, ilan ba yung billion-billion yung galing sa GL? O di lahat. Ako mismo isusurrender ko yung GL ko. Kasi yung GL ko naman napupunta sa lahat ng pupunta sa action center ko. In fact, malaking bagay nga pag natigil yung GL na yan dahil kumbaga eh, nagagamit pasintabi sa iba, eh, nagagamit ng mga politiko para magkaroon silang pogi points sa kanilang mga botante. So yun, isang source yung GL, eh di ibigay dun sa ano, sa DSWD para pandagdag dun sa social services. Yung mawawala as a result dun sa pera, kung sakali man na kumukuha ng pera ang DSWD sa PAGCOR o kung sa PhilHealth, eh di ibigay sa PhilHealth. Maraming pwede tayong gawin na paraan kung gugustuhin natin. It's just a matter of political will. It's just a matter of using our common sense, ika nga.
Balikan ko lang yung ano. Balikan ko, sir, yung celebrities tsaka online influencers na nag endorse. Do you also have calls na, paano ba, tumigil din sila, sila na mag-withdraw from endorsing online gambling? Paano po ba, sir?
Hindi ko sila pwedeng diktahan. Ang masasabi ko lamang, siguro mag-isip sila kung ano ba yung effect ng kanilang endorsement doon sa nakakaraming mga taong nalululong sa sugal dahil naniniwala sa kanila. Especially influencer, mabilis na maka-impluwensya sa kanilang mga followers. So just imagine, sila, dapat isipin nila kung ano yung epekto noon sa kanilang mga followers. Baka bandang huli, mga followers nila, imbis na matutuwa, eh, alis na sa kanila at hindi na magpa-follow dahil sa iyo, nabankrupt ako, dahil sa iyo, nasira ang buhay ko.
Sir, sa cellphone, maraming apps na makikita mo nag-endorse ng mga online gambling. Baka doon karamihan.
Yun nga dapat talaga stop yun sa mga endorsement. Hindi lamang sa mga influencers, kundi total ban talaga pagdating sa advertisement sa online gambling. Kasi sa GCash, pagbukas mo ng GCash, PayMaya, nandoon palagi yung online gambling.
Ang daming apps, sir, eh, na may
Correct. So dapat, with the help of DICT, pwede may ban yun eh.
Pero sir, do you think mabilis makakapasa itong proposed bill tungkol sa total ban ng online gambling? Considering na sino yung mga tao behind it?
Let's be practical. It will take some time dahil maraming haharang, maraming pipigil, maraming maglalabi. And you know how powerful they are. These people behind. Ikaw na mismo nagsabi, may mga malalaking tao nasa likod niyan. Of course, isa yun sa mga tututol. But at least we're doing something and we're gonna fight for it. And for the meantime, habang wala pa yon, I'm calling upon PAGCOR. I'm calling upon AdBoard, DICT. Magtrabaho naman kayo.
Sir, committee niyo ba yung mag-hear nito about online gambling?
It's not.